Kalimutan ko po. <laughs> Magandang gabi po sa inyong lahat. Wala pa yung ano ko, yung mic. <laughs> Ayan po, good evening po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Pasok lang po dun sa mga nakakaalam na six P M po ako magla-live. Pasensya na po kayo na nawala sa isip ko. Kasi nga po eh, baguhan lang, ka, kahapon lang po ako nag-umpisa. Ayan po. Bali, pangalawang araw ko pa lang po ngayon magla-live. So, sa inyo po dyan, kung mapadaan kayo, mm, lalong-lalo na po dun sa mga subscriber ko na po. Ayan, may pagkakataon na po kayong magtanong sa akin. Ah, magkakwentuhan po tayo. Ayan po. Today is, uh, anong petsa na ba tayo ngayon? Martes. twenty-eight po ba tayo ngayon? Opo, October twenty-eight, Tuesday. Ayan, magandang gabi sa'yo. Oo. Baka meron ka pong gustong itanong. Sige po. Ah, habang naghihintay po tayo sa iba. Ayan. Pasok lang po sa gustong magkakwentuhan tayo. Ayan. So, habang hinihintay ko po kayo, um, nag-iisip lang muna ako ng baka meron akong gawa habang hinihintay ko po kayo. Sige po, kahit na anong oras nyo po tayo gustong matapos, kung makikita ko po na medyo wala na po kayo sa screen or sa nakikita ko naman po kung ilan po kayong nananatili pang nanonood or uh, kung nagpahinga na po kayo. Tsaka lang po tayo titigil, mga amigo. Ayan, binago ko na po yung aking term na dating ka-senior, kababayan ko, para Panibagong pagla-live, panibagong, uh, anong tawag doon, bulaklak ng dila. Opo, kasi bulaklak na po ng dila ko yung mga kababayan ko, mga ka-senior, ayan po. So, sige po, maghintay po ako sa inyo. Para naman dun po sa mga napangakuan ko ng uh, alas sais, uh, perdóname po. <laughs> Nawala lang po sa isip ng inyong amigo. Sige po, pasok lang po kayo. Naghihintay po ako sa inyo. Kakakain ko lang po. Ayan, kumain na nga ako. Para kako pagdating nyo, pag-open ng aking live, eh, tapos na po akong kumain. Ayan. Kaso, nawala naman po sa isip ko. <laughs> Pati nga po, ayan, pati nga po pagsusuklay. Nawala na sa isip ko kasi meron po akong ano, meron po akong tutorial na pinanonood. Ayan, kasi nga po ano, gusto pa ng inyong amigo na matuto pa ng mas maraming uh, pamamaraan sa panonood po sa mga uh, mga kapwa natin vlogger, di sa mga tutorials po sa YouTube. Yan po, nalibang po ako sa kakapakinig, kakapanood ng kanilang mga content. Opo, kasi nga po, dumidiscover pa ako ng mas marami pang kaalaman para madagdagan po yung aking knowledge sa pagbablog. Yun nga po, sa awat tulong naman po ng Diyos, meron naman po akong natutunan sa kanila. Kagaya nga lang ng uh, papaano gamitin ang Capcut, paano mag-edit, ayun po. Kung papaano maglagay ng mga tagging, ng description sa bawat video na ina-upload. Kailangan meron po tayong mga tagging, meron po tayong description na inilalagay sa bawat content po na aming ina-upload ng mga content creator. Ayun. Uh, sa mga hindi po nakakaalam, Minsan na po akong nagkaroon ng channel. Pero na-copy, na-copyright po ako. Strike pa nga. Ayan. Kasi nga po, gawa nung kakulangan nga po sa kaalaman, ganun. Pero sa awat tulong po ng Diyos, eto na naman po ako nagbabalik. Siyempre, meron naman po tayong kasabihan na sa mga pagkakamali, doon ka po matututo. Kaya, ayan po. Sige-sige lang po ako ngayon ulit. Ayan, kahit medyo palagi na lang nabubulol-bulol, pasensya na po kayo. Ayan. So, hintayin ko po kayo. Ayan. Yung aking, merong nagla-like, salamat sa'yo. Yung akin pong, uh, hindi ko malaman itong aking gilid ng labi pagka ako po yung nakakain ng medyo malansa. Ayan, makikita nyo, namumula siya. Mm-mm. Papunta na sa paghapdi. <laughs> Pero ang solusyon ko po dyan, walang humpay na toothbrush. Opo, yan, ganyan ang ginagawa ko. Uh, hilamos, ligo, ayan po. So, sa mga uh, kaamigo natin dyan out there, pasok lang po kayo, andito lang po ako. Hinihintay po kayo. Ayan, so habang wala pa po kayo, ay, uh, ayan, nag-iisip po ako kung anong mga susunod ko pang gagawin. Dun sa isang uh, na-late kagabi, sabi niya na-late daw siya, hindi daw siya umabot. Nasaan ka man ngayon? Ako naman ang na-late. <laughs> Nasaan ka kaya ngayon? Nanonood ka na ba? Ikaw ba yung nagsabi kagabi na na-late ka? So kung ikaw nga yan, mag-text ka, sasagutin kita. <laughs> Nag-reply ako sa'yo. Ikaw na nagsabing na-late ka kagabi sa aking pagla-live. Ayan po. Gabi-gabi po ito mga amigo. Sa masanay po kayo sa akin, masanay ako sa inyo. Masanay po tayo sa isa't isa. <laughs> Ayan po. So, ayan. Naghihintay pa rin po ako, nagpapasok. So, Ang masasabi lang sa araw-araw, meron naman po din po akong natututunan, lalong-lalo na sa panonood ng mga tutorials. Ayan. Nakukuha ko naman po yung iba, awa ng Diyos. Kung paano tamang pag-upload at uh, kung saan mo makikita yung analytics, saan mo makikita yung resulta ng iyong in-upload sa araw na ito, yung dami ng views, kung ilan yung naging views, kung ilan yung naging subscriber mo. Makikita po pala lahat yun sa Chrome. Ayun po. Sa mga bagong vlogger na kagaya ko, na hindi pa alam, kung gusto nyo pong makita yung resulta ng inyong uh, in-upload, halimbawa, nag-upload kayo ng isang beses ngayon, uh, pupunta lang po kayo sa, kung hindi sa YouTube Studio, kung wala pa naman po kayong apps ng YouTube Studio, mag-download po kayo sa Play Store. Yun po. Isa po yan sa pamamaraan para makita nyo po yung analytics ng inyo pong in-upload na video. Yun po. Kung ilan po yung uh, audience nyo, kung anong oras po sila nanonood sa video na ina-upload mo po, kung anong oras sila nanonood sa'yo, nandun po yun sa YouTube Studio. Kung anong bansa ang nakakapanood sa'yo, kung anong gender, makikita nyo rin po kung sino pong mga nanonood sa inyo. At uh, yung edad ng mga nanonood sa inyo, nandun din kung thirteen years old ba yan, pataas. Doon nyo rin po yan makikita sa analytics ng YouTube Studio. Ngayon, kung gusto nyo po ng mas marami pang malalaman, kung meron na po kayong apps na Chrome, ayan, pindutin nyo lang po yung Chrome. Tapos pindutin nyo lang yung tatlong dot dun sa ita- itaas, bandang kanan. Kailangan po pag pumasok kayo sa Chrome, kailangan po kung cellphone kayo, kailangan uh, pindutin nyo yung tatlong dot dun sa kanan ng Chrome sa taas. Tapos hanapin nyo po yung desktop. Kailangan naka, naka-on po yun or kaya naka-check. Ngayon kung nasa Chrome na po kayo, Pwede nyo na pong makita dun yung mga in-upload nyong mga videos. Pwede nyo na rin pong makita dun yung analytics nyo, yung itinatakbo po ng, uh, ng, uh, performance ng inyo pong in-upload or mga ina-upload na videos. Yun, pipindutin nyo lang po dun sa Chrome yung inyo pong analytics. Doon, makikita nyo po yung channel nyo. Ayan, tapos pagkatapos ng channel nyo, makikita nyo po dun yung, uh, kung paano kayo magtatagging, hashtag tagging po. Ayun. Tapos sa Chrome nyo rin po makikita yung mga libreng music na pwede nyo pong ilagay sa inyo pong ginawang content na hindi po kayo makaka-copyright. Yun po. Mas sigurado kung sa, uh, YouTube, uh, audio po kayo kukuha ng inyong mga gagamiting music sa ginagawa nyo pong mga content. Ayun, sa Chrome nyo rin po, uh, makikita yung, yung ganansya, yung meron pong dollar sign dun. Pag pinindot nyo po yun, makikita nyo po dun yung <clears throat> kung ilan na po yung inyong subscriber, kung ilan na po yung inyong watch time hour. Ayun, ang alam ko, ang nalaman ko po doon sa para magkaroon po kayo ng mga stars o yung mga um, ano ba ang tawag doon? Um, kailangan meron po kayong uh, three thousand na uh, watch time hour sa unang batch. Tapos meron pong katapat na five hundred subscriber yun. Yun, makikita nyo po yun dun sa analytics po sa Chrome. Pindutin nyo po yung parang dal-, dollar sign bandang kaliwa. Tapos, yung susunod po na requirements ni YouTube, four thousand watts hour.
na mayroong one thousand subscriber para po tayo ma-monetize. Ngayon, ako po, sa awat tulong ng Diyos, medyo malapit-lapit ko na pong maabot yung one thousand subscriber at yung pong watch time hour na hinihingi po ni YouTube para tayo'y ma-monetize. So, kailangan pa po ng matinding <laughs> pukpukan, kumbaga, matinding uh, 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 tawag dito, pagpupursigi para po ma-aim natin yung ating ginugol. So, ayan po, habang wala po kayo, bali, nare-record naman po itong aking mga pinagsasasabi. Pagka po ito'y natapos, akin din po itong i-upload para po dun sa mga baguhang kagaya ko na kulang pa rin po sa kaalaman para kung paano ang pag-upload, paglalagay ng uh, mga tagging, paglalagay ng description sa mga videos na ginagawa kasi required po na lalagyan po natin ng description yung bawat video na atin pong ina-upload. Yun po, para mas gaganahan po si YouTube na i-spread yung ating content sa buong mundo. Yun po. Importante po yung na tinatawag. Ngayon, meron din po YouTube Buddy. Yun, malaking bagay po yun. Kung wala pa po kayo nun, mag-install din po kayo nun, YouTube Buddy. Malaki din po ang maitutulong nun para po dumami ang inyong subscriber. Ayan, mga kapwa ko baguhang vlogger. At uh, tungkol naman po dun sa Capcut, kailangan kung long form video naman po ang inyong uh, i-upload, huwag nyo pong uh, direktang i-upload sa YouTube. Mga kapwa ko baguhang uh, vlogger, youtuber, content creator, idaan nyo po muna sa Capcut. Opo, i-edit nyo po muna. Ngayon, kung maaari, huwag nyo po munang ipapublic I-private nyo po muna bago nyo po, uh, pag, bago nyo i-upload, huwag nyo po munang ipapublic. Mga amigo, i-private nyo po muna. Hintayin nyo po magsabi si YouTube kung yun po ay uh, copyright or hindi. Para kung meron man pong pagkakamali, halimbawa, <clears throat> meron po kayong kanta na nagamit na copyright, may uh, oras pa po kayo para ito'y palitan or baguhin. Yun po ang isa sa natutunan ko sa pakikinig, panonood sa mga tutorials po ng mga kasamang vlogger. Ayan po. Tapos yung add sounds, mas mainam po mga amigo na sa YouTube Studio po kayo kumuha ng mga gagamitin nyo pong mga sounds, mga sounds effect. Yun po, sigurado po kung hindi po kayo makaka-copyright. Ayan po. So habang hinihintay ko pa po kayo, um, alam ko naman po kasi na hindi pa po kayo sanay at hindi pa rin naman po ako gaano ninyong nare-recognize or kilala dahil baguhan nga lang po ako. So, sa mga madadaanan po nitong aking pagla-live na ito, ay uh, ako po si Susana Angeles. Ang channel ko po ay at Susana Angeles dash B two I. Opo. Ako po ay uh, baguhang vlogger at uh, nagsisikap na makagawa ng mga content na magiging kaaya-aya po sa inyong panonood. Uh, anak po ako ni Mang Tomas sa Home Along the Riles, yung kay Dolphy po. Dati rin po akong kumakanta sa Gala Theater noon, radyo. Pero nung kabataan ko pa po yun. Ayan, hindi pa po ganito ang aking itsura, alam niyo na po yun. At uh, kami po ay ulila na sa mga magulang dahil matagal na pong namayapa si Mister Tommy Angeles po. Kung napapanood niyo po yung Home Along the Riles kay Dolphy, siya po yung maliit na tindahan doon na inuutangan ni Dolphy. Yun po, yung naggigitara po doon. Kung makikita niyo naman po ako ngayon, makikita niyo naman po siguro na mayroon po kaming kaunting pagkakahawig. Ayan, sinamahan ko na lang po mga kaamigo ng konting trivia Habang ako po'y naghihintay sa inyo. So kung hindi man po, maasa pa rin po ako na hindi magtatagal ay masasanay din po kayo sa akin na ako po'y nagba-vlog tuwing alas sais ng gabi. Ayan. Kung meron po kayong time, hinihintay ko po kayo tuwing alas sais po ng gabi, araw-araw, twenty-four seven po. Ayan po, kasi ito lang po yung oras na meron po akong oras para kayo po'y harapin. Kasi sa araw po, gumagawa naman din po ako ng mga content, nag-i-edit, gawa ko po lahat kasi wala pa naman po ako, nag-uumpisa pa lang naman po ako bilang isang vlogger. Wala pa po akong editor. Ako lahat po nagsushoot, nag-i-edit. Ayun po, ako rin yung nag-a-upload, naglalagay ng mga tags, description, lahat-lahat para makumpleto po. At ako rin po yung gumagawa ng thumbnail ko. Ayun nga po pala, isa, isa nga palang maituro ko din sa mga kagaya kong baguhan. Yung paggawa po ng thumbnail, importante po yun para maging catchy po sa mga manonood yung inyo pong ina-upload na video. Gumagamit po ako ng Piscart. Opo, isa po yung apps na pwede nyong, uh, i-download sa Play Store. Yun po. Maganda po yun paggawa ng thumbnail. Napakadali lang naman pong matutunan. Ayun. Uh, minsan po, loloobin ng Diyos, gagawa ako ng uh, content about that. Kung paano gumawa ng thumbnail para maging kaakit-akit sa mga manonood yung inyo pong video. Yun po. Kagaya po ng mga nakikita nyo sa aking mga content. <clears throat> Bawat content ko po ay ginagawan ko po ng thumbnail na tinatawag. Yun, para yung pong uh, inyong video ay uh, maganda, maging maganda, maging catchy sa paningin ng mga manonood. Ayun po. Download niyo lang po yung apps na Piscart. Ayun, malaking tulong po yun para gumanda po yung inyong cover. Yan, cover photo po na inyo pong ina-upload. Doon naman po sa pag-i-edit, <clears throat> i-download niyo lang po yung Capcut. Ayan, sa'yo na nag-iisa kong viewers. Salamat sa pagsilip mo. Naghihintay pa ako ng uh, ating mga kasama.